For today's vlog, magsi-CVT cleaning tayo itong Mio i125. Isasama na rin natin yung pag-change oil. So ang odo na ito, 20,759. I-change oil muna natin gamit tong 12mm na socket wrench. So ang pihit nun, pakaliwa. So after maluwagan, gamitan natin ang kamay sa pag-ikot. Saka dapat nakaready na itong drain tab nyo para masalo yung mga used oil. After natin ma-drain lahat ng used oil, punasan natin ito yung basahan. Pagkatapos natin mapunasan, ibalik na natin itong drain bolt. Gamitan nyo muna ng kamay sa pag-ikot, tapos pagka sumagad na, saka natin gagamitan ng 12mm na socket wrench. Sa paghigpit, ang pihit pakanan. Pihit pakanan, higpit na yan. Ang importante dito para hindi ma-lost thread, habang pinipihit nyo dahan-dahan, basta hindi na umikot, yun na yun. Huwag nyo papwersahin. Mahirap kasi yan pag na-lost thread, magkukos yan ng oil leak. After natin dun sa drain bolt, dito naman tayo sa may dipstick. Dito, gagamitan natin ng basahan saka itong long nose. Pihit, gamit tong long nose, pakaliwa. Tapos, gamitan na natin ng kamay. Ginamitan natin ng basahan para hindi masira itong hawakan ng dipstick. So ito, nabuksan na natin, lilinisin na natin ito ng basahan. Konting punas-punas lang dito, tapos saka natin sasalinan ng langis. Sa pagsasalin ng langis, gagamit tayo nitong imbudo. So ang gamit naming langis dito, Yamalube Blue Core. Para sa akin kasi ito, tested ko na tong langis na to. So ang ilalagay natin dito, 800 ml. So may matitira tayong 200, bale itabi nyo na lang para sa next change oil, magamit pa natin. Dadagdagan lang natin para maging 800 ulit. After natin maisali ng 800 ml na langis, balik natin tong dipstick. Gagamit ulit tayo ng basahan saka itong long nose sa paghigpit. Pihit, pakanan, para humigpit. Baklasin kaagad natin tong air filter cover gamit tong Phillips screwdriver. Ito matagal nang hindi nabuksan to, saka nagpalit ng air filter, expected natin madumi na to. Sa akin kasi nagpapalit ako every 10,000 odo saka ako nagpapalit ng air filter. So ang gagawin natin dito, dahil wala pa tayong nabiling air filter, ipapagpag na lang muna natin to, saka ibabalik. So ito yung air filter niya, kakulay niya na yung air filter cover. Itong cover niya, pupunasan na lang muna natin to, saka itong air filter niya, wala, grabe na. Dapat palitan na to eh. Kung kayo nadadaan kayo lagi sa mabuhangin o maalikabok, dapat talaga every 10,000 nagpapalit na tayo ng air filter para hindi umabot sa ganito. So ito, pupunas-punasan na lang natin to ng basahan. Dito naman tayo sa air duct filter. Bale, tatlong same size na bolt saka isang mahabang bolt. Ang size pala na ginamit nating socket wrench, size 10. Dito banda sa taas nakalagay itong mahabang bolt. Tapos mabaklas na natin yan. Ito yung air duct filter cover niya. Ito madumi na rin. Punas-punasan lang natin ito ng basahan. Saka ito yung foam niya.
Ito, ipapagpag na lang din natin to. Dito na tayo sa crankcase bolt, gagamit tayo ng size 8 mm na socket wrench. At kung bago ka pala dito sa channel, please like and subscribe. Ito, nabaklas na natin lahat ng tornilyo. Ito, meron siyang 7 tornilyo dito sa crankcase niya. Tapos meron pang dalawa sa baba. Itong isang mahaba na to. Baklasin muna natin gamit itong 8 mm na socket wrench din, itong dalawang to. Ito, dito sa ilalim, meron siyang mahabang tornilyo saka isang maiksing tornilyo. Tabi muna natin. After natin matanggal yung plastic, meron pa pala siyang isang tornilyo dito sa ilalim. Ito, natanggal na natin lahat ng mga tornilyo ng crankcase. Ito, tatanggalin na natin tong crankcase cover. So, ito yung loob ng crankcase niya. Ito, hindi pa ganun kadumi dahil pampasok lang sa trabaho. Ito, babaklasin na natin tong pulley sa itong torque drive. Itong sa pulley, meron tayong size 17 mm na socket wrench. Dito naman sa torque drive, meron tayong size 24. Unahin na natin baklasin tong torque drive gamit tong Y-tool. So ito, pipihitin natin to pababa para mabaklas tong nut. Pagkatapos natin maluwagan, pwede na natin tong kamayin. Sa pagbaklas naman ng pulley, gagamit tayo ng extension bar para medyo may puwersa. Ito ang pihit na ito pababa din para matanggal tong nut. After maluwagan, to kamayin na natin. So dito meron siyang munang nut, meron siyang washer, tapos itong washer na malaki. Itabi muna natin. Tapos i-check muna natin tong drive face niya kung medyo may alon-alon na. Ito medyo konti pa yung dumi, saka wala pa siyang kaalon-alon. So goods na goods pa to. Next, pagkatapos ng drive face, meron siyang washer na manipis. Ito, tanggalin natin tong pulley niya para ma-check natin yung mga bola saka yung slide piece. Dito sa pulley, okay pa tong slide piece niya dahil wala pa masyadong galaw, wala pang alog, saka ito yung bushing niya. Check natin yung mga bola. 12 grams nga pala ang stock na bola ng Mio i125. Dahil sa pampasok lang sa trabaho, tapos may konting rides, ito yung mga bola niya wala pang kanto, goods na goods pa. Check na rin natin tong belt niya. Wala pa masyadong mga crack, ito okay na okay pa to. Next natin i-check itong bell niya. Itong bell niya nagkukulay ubi na. So puro dumi. So makinis na. So sign to na nag-overheat yung torque drive niya. Siguro dahil wala nang grasa yung torque drive, yung mga pin. Kaya dapat ma-check natin. Tapos dito naman tayo sa torque drive. Itong torque drive, kakalasin natin to. Check natin lahat. Tapos i-regrease na natin. Tapos itong crankcase niya, okay na okay pa. Hindi pa ganun kadumi. Ito, lilinisan natin gasolina to. Tapos meron pa pala siyang washer dito, yung pinakahuli. Pinakadulong washer. Linisan na muna natin tong crankcase niya gamit tong gasolina. Dito bibilisan lang natin dahil yung oil seal niya baka masira. Dahil gasolina yung panlilinis natin eh. Ito, konting brush-brush lang natin to.
Sabay pupunasan natin ng tuyong basahan. So ganun lang kabilis to. Ngayon, dito naman tayo sa mga metal parts. Itong pulley, itong bell, itong drive face, saka itong backplate, saka itong crankcase, lilinisin natin gamit itong gasolina. Next tayo, baklasin natin itong torque drive gamit itong socket na 39mm. Ang diskarteng gagawin natin, ito pupukpukin natin para mabaklas itong lock niya. After natin maluwagan, ito patulong na lang kayo dun sa nagbibideo. Ito, natanggal na natin. Baling gagawin natin dito, babaklasin natin to lahat para malinisan, para maalis natin mga nabuong dumi. Tapos dito na tayo sa may plastic, tapos itong spring. Bali tanggalin lang na muna natin to. Then dito na tayo sa secondary spring seat. Sa pagbaklas nito, pipihitin nyo lang to para makita natin yung loob ng pin. So ito siya. Ito, tuyong-tuyo na yung grasa nito. So pag natuyuan ng grasa to, pwede na masira yung pin nito sa itong secondary spring seat. Saka ito na yung nagkukos na nag-overheat yung torque drive natin. Kaya dapat ma-regrease natin to. Kaya pala kulay talong na yung bell niya dahil nag-overheat na tong torque drive niya. Dahil wala na siyang grasa. Sa pagbaklas pala na itong pin, gagamit tayo ng long nose para mahugot natin itong mga pin. After natin matanggal yung mga pin, ito hugutin na natin itong female saka itong male torque drive. So ganito siya. Linisan natin to ng gasolina. Itong female, pinunasan lang natin dahil baka masira ng gasolina itong rubber seal niya. Itong male lang lilinisan natin gamit ang gasolina. Next, baklasin na natin itong clip gamit itong screwdriver na flat screw. So ganito lang ang pagbaklas niyan. Sisikwatin nyo lang. Parang ganito. Itong pangalawang clip. Nabaklas na natin itong pangalawa. Dito na tayo sa pangatlo. So ganito lang ang pagbaklas niyan. Tapos dito na tayo sa plate. Bali pupukpukin nyo lang to para mabaklas tong plate. Ito, nabaklas na natin. Tapos dito na tayo sa mga spring. Gagamit tayo ng long nose sa pagbaklas nito. Bali ganito lang, sisikwatin nyo lang to. Ikakalang nyo lang yung long nose dyan sa may parang nakaumbok na yan. Tapos mabaklas na natin yan. Ito, natanggal na natin lahat ng spring. Bali itong mga clutch niya. Lilinisan natin itong poste na to para matanggal itong mga nabuong dumi. Tapos tanggalin na rin natin itong tatlong rubber damper. After matanggal to, lilinisan natin gamit itong gasolina. Sama na rin natin itong mga clutch, itong mga spring, sa itong plate. Huwag nyo lang isama yung rubber damper. Yung mga pin, sama nyo na rin para matanggal yung mga grasa. After natin mahugasan ng gasolina, ito punasan na natin ng tuyong basahan. Tapos ilagay na natin itong tatlong rubber damper. Isaswak nyo lang sa tatlong nakaumbok na poste na yan, yung maliliit. Tapos ibalik na natin itong clutch lining. Bali, isaswak nyo lang yan dyan sa mga poste. Bali, tatlo to. Kung meron nga palang mga nakadikit na dumi dyan sa mga poste na yan, pwede nyo ilihahin yan pakonti-konti para matanggal yung mga nabuong dumi. Gamit lang kayo na pinakapinong liha, yung 1000 grit. After nyan, ibalik na natin tong spring. Sa pagbalik na itong spring, kung paano nyo tinanggal kanina, ganun lang din yung diskarte sa pagbalik. Kakalang nyo lang tong long nose sa may poste na yan, tapos itutulak nyo lang ng hilalaki. At saka kung bago ka nga pala dito sa channel, please like and subscribe. Saka i-hit mo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video.
Ito, dito na tayo sa pangatlong spring. Madali lang magkabit na itong spring basta alam mo yung technique sa pagkabit. Ito, nakabit na natin lahat ng spring. Kakabit naman natin tong plate. Sa pagkabit na itong plate, papatong nyo lang yan dyan, saka nyo pupukpukin para lumapat siya na maayos. Dapat ilalapat natin na maayos to ha. Dahil pag hindi natin nailapat na maayos to, masisira yung clip niya kasi baka maputol. Next, babalik na natin tong clip niya. Ito, ganito lang ang pagbalik na itong clip. Bali, pangatlong clip na to. Gagamitan nyo lang ang long nose. Ito, ganyan, nakabit na natin lahat. Ganyan ang pagkabit niyan. Next, para matanggal natin itong nakadikit na dumi dito sa clutch, gagamitan natin ng liha. So ito, ganito pagpasada ng liha, pasalisi. Basta ang gamit nyong liha, 1000 grit para medyo pinong-pino siya. After natin maliha yung lining, ito, dito naman tayo sa torque drive. Bali, lagyan natin ng konting grasa to. High temp grease ang gamit namin dito. Ito, papasadaan lang natin to ng konti para pumasok yung female. Lagyan na rin natin ng konting grasa tong female, tong loob ng female. After nyan, i-assemble na natin tong dalawa. Pasok lang natin, hanapin lang natin yung butas ng pin. Sikot-ikutin lang natin ng konti. Lalagyan muna natin to ng grasa ng konti. Itong lagayan ng pin. Tapos ilagay na natin tong mga pin. Tatlo to. After natin malagay yung mga pin, ito lagyan na natin ng grasa. Ito konti lang lagay natin grasa, huwag masyadong puno. Kasi pag napuno natin to, lalabas din yan doon sa mga gilid eh, pagka umikot na. Kaya dapat konti lang. Tapos ibalik na natin tong secondary spring seat. Sa pagbalik, sasalpak lang natin yan ng ganito. Sasagad lang natin, tapos yun, okay na yun. Tapos itong spring, tapos itong plastic. Yan, ganito ang orientation yan. Spring, tapos itong plastic. Tapos ilalagay na natin itong clutch lining. Sa pagbalik ng lock, bali pa-press nyo lang ganyan, tapos patulong na lang ulit kayo dun sa nagbibideo para may balik tong lock. Tapos sa paghigpit, gagamit ulit tayo ng 39mm na socket. Tapos ipupukpok ulit natin. After nun, grasahan natin tong bearing. Konting grasa lang para malubricate lang na maayos itong mga bearing. Para malagyan ko pala ng grasa yung kabilang bearing, ganitong diskarte yung ginagawa ko. Lalagyan ko ng grasa dito sa bandang sigunyal. Ganito ang paglalagay ng grasa. Tapos ganito, isasalpak ko tong torque drive. Tapos paikot-ikutin lang natin to ng ganito. After nun, assemble na natin tong pulley drive base. Unahin muna natin tong backplate, lagyan natin to ng slide piece. Ganito lang ang paglalagay niyan, saswak nyo lang dito, parang ganito. So yun, ganito lang ang paglalagay ng slide piece. Dito naman tayo sa pulley. Bale, ang pagsasalpak ng bola, ilalagay nyo lang ng ganyan dahil hindi naman siya nakakombi. Straight 12 grams naman ang gamit na ito.
So ganito lang ang paglalagay ng bola natin. Tapos lalagay natin tong backplate. Tapos ibabalik na natin tong washer dito sa may sigunyal. Salpak lang natin to dito, sagad. Tapos ibabalik na natin tong pulley, saka itong bushing. Tapos huwag nyo kakalimutan tong washer. Ilagay muna natin tong torque drive kasama tong belt para mailagay natin na maayos yung drive face. Ilagay na natin tong drive face. Dapat gumagalaw yung belt para lapat na lapat yung drive face. Lagay na natin tong malaking washer, tapos itong washer, bali dalawang washer yan. Saka itong nut. Ikot-ikutin muna natin para malapat na maayos yung drive face. Naisagad na natin yung nut ng pulley. Dito naman tayo sa bell. Sa bell, salpak lang natin yan. Tapos itong lock niya, ikot-ikutin lang natin. Tapos hihigpitan na natin, gamitan natin ng Y-tool. Hihigpitan na natin gamit itong 17mm na socket wrench. Pihitin nyo pa kanan. Dito naman tayo sa may torque drive. So gamitan ulit natin ng Y-tool. Tapos 24mm na socket wrench na may extension bar. Ito nakabit na natin, bali testing muna natin. So ito goods na goods naman. So ito higpitan naman natin ng final higpit. Itong pulley sa itong torque drive. Ngayon ibalik na natin itong crankcase. Sa pagbabalik ng tornilyo, gamitan nyo muna ng kamay, sagad nyo muna bago natin gamitan ng socket wrench. Ito higpitan na natin gamit itong 8mm na socket wrench. Tapos ibalik na natin itong air duct filter. Itong foam. Ilapat nyo lang na maayos, tapos goods na yan. Lalagyan na natin ng cover. Itong mahabang tornilyo muna dito sa taas. Bale, gamitan nyo muna ng kamay sa pagsagad. Ikot-ikutin nyo muna. Ito, naigpitan na natin. Ibalik na natin tong maitim na air filter. Then, itong cover. Lagyan na natin ng screw. Meron nga pala tayong ginawang ibang video about sa pag-CVT. Nag-CVT tayo ng Honda Click 125i saka ng Mio Gravis. Ito, nakabit na natin lahat. Final testing tayo. Hanggang dito na lang siguro tong video na to. Maraming salamat sa mga nanood. Ride safe always. Thank you!